Namatay po yung phone ko sa basta niya lang ginanon.
Paps, anong ginagawa mo, Paps?
May problema ako man eh.
Yun nga.
Cellphone to ni Mary Joy. Originally, isa lang guhit na ito.
Mary Joy. Ayusin mo ba yan, Paps? O sisirain mo?
Eh, ano ba, dami ko nga yung guhit eh.
Ay, napadami mo.
Kanina, isa lang. Ngayon, lima na. Ito kasi. Tingnan mo.
Dinadami mo na naman ako eh.
Kumo. Oy!
Yeah, boy.
Namukha! Lapit ka na sa tingin. Kasi, yun! Namuka. Mukha. Uy man, wala na yata man.
Sigurado ka na ba dyan?
Oo, unsa man man, unsa man. Unsa man.
So,
Unsa man, wala naman, oh. Woohoo!
wala nga.
Wala na, wala na. Hindi, hindi, ganito na lang. Tawa, tawagan ko yung ano, tawagan ko yung may-ari. Tapos sabihin ko hindi paggawa. Tapos alamin ko yung storya kung bakit siya nagka-line. Tapos surprise natin siya, nagawa na siya. Alam ko po ikaw si Ma'am Joy kasi kahapon po kita inaantay. Buti dumating ka ngayon. Bakit siya nagka-line?
Wala naman talaga po siyang line yun. Pong nagbukas niyan, parang basta-basta niya lang ginanon po.
Tapos biglang gumuhit.
Kasi namatay po yung phone. Dinala ko po siya sa pinakamalapit na ano dun sa market po.
Mm-hmm.
Sabi ko, ba't po namamatay? Tapos nabuhay uli siya. Feeling ko po kasi, nung una po, ang sira niya parang nag-overheating po siya.
Oo.
So, dinala ko po siya. Naayos siya. Pero I think po yung pagkalagay ng kanyang frame, eh, parang maluwang po. Parang lagi siya namamatay pag nadidiinan kong gano'n.
Oo, kasi uh, we did our best. Kaya gusto po kitang makausap personally para malaman mo yung status ng mga pinagagawa namin dito.
Ah.
Ginawa namin lahat ng solution at lahat ng pwede namin gawin. May, may nangyari kasi dito. Ramjel, excuse me saglit dito, halika. Para at least masaksihan niyo po personally yung gagawin natin. Pero don't worry, gagawa natin ng paraan to, ha? Pa, pa, patulong dito saglit.
Pagod na po ako dyan, ibebenta ko na yun pag wala na talaga.
Yung phone nyo kasi, medyo...
Walis.
Alam niyo yung palipad hangin?
Ano po yun?
Nadali to ng palipad hangin eh.
Ano po?
Oo.
Ay! <laughs>
Wait pa ah.
Nabate.
Hindi para. Ano palipad hangin to eh.
Mama, mama niya, malakas ang naka ano.
Ah. Ay. Sapa, sapa. Kailangan pati harap to eh. Pipitin ko lang to dito. Ano na palipad hangin to ma'am, yung nabulungan? Hipan mo ma'am. Oy. Mm. Mm, mm, mm. Oh.
Ginagawa mo.
<laughs> Ne. Na ano to na palipad hangin eh. Ah.
<laughs>
Yan yun.
Okay na.
Okay na, wala na yung line. Hintayin natin lumabas. Oh, sinabi ko sa inyo eh.
Thank you po.
Na ano yan nung time na naglalakad kayo, medyo na napapansin kayo ng mga tao. So sabi, ang tangkad ng babaeng yun ah.
<laughs> Ganun ba na?
Biglang yun, yung hangin, medyo na napalipad hangin yun na sa cellphone. Imbis na sa inyo mapunta,
Galing, na, na ano din po yung sa touch niya. Nung una hindi siya natatouch din sa taas.
ngayon okay na.
Okay na. Kasi I think, ano,
Sabay-sabay. Kaya po siya dalawa, yung isa sa line, yung isa sa touch. Nag,
kasi pag nung nagka-line po siya, nagkaroon ng siya parang hard touch na dito sa ganito.
uh.
Ayun, pero okay na po kasi nung chinek.
Ito ma'am, para hindi po bumalik, ilagay niyo po sa ilalim ng unan ninyo pag kayo ay matutulog na.
Wala. <laughs> Matutuyo din po yan.
Baka ano, iiwan niyo na kahit, ano, kahit twenty-four hours, maiwan niyo muna to.
<laughs> Totoo po ba?
Opo.
Sige po.
Sige po, ipapa, ano, assist ko lang kayo. At least tapos na, hindi na sayang yung paghihintay ninyo.
Kaya nga po eh.
Uh.
Give up na nga sana ako eh. Hindi ko na alam kung saan ko dadalhin kasi lahat ng pinagawan ko mga ano, scam lang ata ako eh.
Ah.